Ang buhay ng tao, mga idol, ay hindi puro hirap, hindi puro sakit, kundi tayo po ay uh, magsikap upang tayo po ay umasenso din sa buhay katulad ng ating ibang mga ka-idol. So, si Kuya Khol po ay isang uh, uh, naghihirap din katulad ng uh, karamihan sa atin. Anuman ang ating mga pagkain sa araw-araw, yan po ay bigay ng ating uh, Panginoon. Tayo po ay magpasalamat. Anuman po ang uh, inyong hirap na dinaranas ngayon sa buhay, may mga karamdaman man ang inyong mga kapamilya, ang inyong kapatid, ang inyong ina, ang buong pamilya ay nagdurusa dahil po sa kahirapan na ating uh, tinatamasa. Ngunit tuloy lang ang ating pagtitiwala sa ating uh, Poong Maykapal, sapagkat siya po ay uh, marunong makinig sa ating mga panalangin. Isa rin po ako sa naniniwala na kapag ka may tiyaga ka, ikaw ay makakatamasa ng kaginhawahan sa buhay. So tuloy lang at magtiwala, gawin ang tama, iwasan ang mga maling gawain. Tayo po naman ay hindi naman talaga perpektong tao, mga idol. So, ang kay Kuya Khol po, simpleng buhay ay uh, napakasaya na. Ngunit tayo po ay uh, nanalangin na sana pagdating uh, ng panahon tayo ay uh, makatamasa din ng kaginhawahan upang yung ating mga anak, yung ating mga kapamilya ay matulungan din namin. Si Kuya Khol and Kuya Bot, mga idol, wala pa man na nasa sahod sa pagbablog ay talagang andyan na po yung ating pagmamahal sa ating kapwa. Yan po ay sa pamamagitan ng ating mga feeding program at yung ating mga uh, pinagbablog na may mga karamdaman. So napakadami, napakadaming mga taong nangangailangan ng tulong. Yan po ay ating pinapanalangin sa araw-araw nating buhay na sana tayo ay uh, dumating din sa oras na tayo ay umasenso upang mas marami pa yung ating matulungan na kapwa-tao natin.
Tuloy lang po ang suporta natin mga idol sa amin. Yan po ay uh, aming pinapasalamat. Lalong-lalo na doon sa aming mga sponsors, sa mga followers ni Kuya Khol and Kuya Bot. Thank you so much. Walang sawa po kaming uh, nagpapasalamat sa inyong lahat. Tayo po ay manalangin lamang sa araw-araw. Magtiwala po tayo sa ating pong may kapal. At uh, God bless, God bless po sa inyong lahat mga idol. Thank you so much.